Good morning mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Isang magandang pinagpalang umaga na napakaaliwalas sa ating paningin. So, mega mega love shout out sa inyong lahat dyan, sa mga kinaroroonan ninyo. Saan man kayo naroroon sa sulok ng ating mundo, sana ay nasa magandang kalagayan kayo. At sana samahan nyo ako dito sa video kong ito ngayon mga kabisay. So, panibagong araw, panibagong vlog, panibago na namang kwento, at panibagong pag-update dito sa aking mga halaman mga kabisay na sa awa ng Diyos ay nakikita na ang mga uh, magagandang kaganapan sa ating mga halaman. Ayan. At kung makikita nyo, sa ngayon ay medyo nakakaangat na sila at medyo wala nang uh, malalakas na hangin ng amihan. Siguro sana tuloy-tuloy na to. At medyo nakaka-relax ng ating mga halaman, hindi na sila nai-stress ng malalakas na hangin. So sa ngayon ay ito. At medyo maganda ang kanilang uh, kalagayan. Medyo nakatuwid ang kanilang mga sanga at maganda ang kanilang mga uh, bulas. At alright mga kabisay, samahan nyo ko. Sa ngayon ay tayo mag-update. Ipakikita ko sa inyo ang mga improvement ng ating halaman. So let's go, ating pasyalan mga kabisay. Alright. At yun nga mga kabisay, andito tayo ngayon sa unang mga pitak ng aking ampalaya. At kung makikita nyo, ayan, medyo may kagandahan ang kanilang pag-akyat sa roofing. Dahil dalawang araw na medyo kalmado ang hangin at sila ay nakapag ano nang maayos sa kanilang mga baging. Hindi sila masyadong bugbog ngayon. So, ang oras natin ngayon mga kabisay ay mag-aalas otso at katatapos ko lang magdilig. Medyo mabilis na ngayon ang ating pagdidilig mga kabisay dahil meron na tayong hose.
Nakapag-produce tayo ng makina. So sa awa ng Diyos ay may hose na tayo. Ayan. At katatapos ko lang magdilig mga kabisay every morning. Sigurado panay ang dilig natin ito dahil yun nga, wala nang pagbabadya ng ulan, palagi nang mainit. So siguro tuwing umaga ay magdidilig na tayo. At ngayon ay inalternate ko na ang pagdidilig ko mga kabisay. Kada ika dalawang araw ang sa mga uh, halamang puno katulad nitong kamyas, uh, niyog, at yung mga rambutan. So dinilig ko kahapon. So bukas pa sila didiligin mga kabisay. At sa ngayon ang dinilig ko muna ay itong aking mga ampalaya. So, saglit lang naman itong nadilig mga kabisay kasi isang padaan lang ng hose ay medyo maganda na ang kanilang basa. Ayan, kung makikita nyo ay basang-basa ang lupa. At yun nga, siguro bukas, araw ng linggo, ay ang gagawin naman natin ay ipopokus natin ang isang araw dito sa paglilinis mga kabisay dahil medyo madamo na ang ating ilalim. At sila ay nagsisimula ng magkaroon ng buko mga kabisay sa awa ng Diyos dahil medyo nakaraos na siguro sila sa stress ng malalakas na hangin. At sa ngayon ay hindi pa nga lang halata pero may mga buko na sila mga kabisay. Tulad niyan, mayroon na siyang buko. At ayun, mayroon na din. At dito sa mga sanga nila, mayroon na rin silang mga paisa-isang buko mga kabisay. Hindi nga lang masyadong halata at hindi ko <laughs> natatandaan kung saan banda yon. So, thanks God na kahit papano dumanas man sila ng matinding stress dahil sa tindi ng hagupit ng amihan ay halos makalas ang kanilang katawan sa kanilang ginagapangan. Ah, sa ngayon naman ay sila ay medyo magaganda na ang kanilang ah, anong tawag dito? Basta yun na. <laughs> At dito mga kabisay ay meron na rin may mga paisa-isang bunga dito sa ating uh, unang itinanim na ampalaya. Pero masasabing una kasi isang araw lang naman ang pagitan mga kabisay. Itinanim ko ito ay February twenty-two.
Ah, February, January twenty-two. Yung kabila ay twenty-three. At ngayon ay mahigit na itong isang buwan. So ayan mga kabisay, at may paisa-isa na silang mga bunga. Ayan. Ayun. Dahil una sila ng isang araw, medyo nauna rin silang nagpakita ng kanilang mga bunga. Pero karamihan mga kabisay ay may bunga na. At dito, hindi ko lang napansin ay meron na rin pala itong isang ito at naandun sa bandang ilalim. So dito meron na rin na mga paisa-isa sa mga dulong iyan. Hindi pa man sila nakakaakyat sa kanilang roping, eh medyo nagpakita na rin sila ng magandang uh, pangitain na tayo ay magkakaroon ng kaunting biyaya. At dito naman sa ating mga sili mga kabisay, ayan, kung makikita nyo eh talagang nato makakatuwang tingnan mga kabisay dahil talagang puro hitik sa bunga. Dangan nga lang ay talagang napakamura. Ayan, at kung makikita nyo, puro bunga ang kanilang mga sanga. Ayan. Hmm, di ba? Ayan, oh. Talaga namang halos nayukyuk na ang kanilang mga sanga dahil sa dami ng bunga. Ayan, kung makikita nyo, nakakatuwa. Parang nakakatanggal ng pagod na makita mong ang iyong mga halaman ay talagang sagana sa bunga. Masasabi mang mura, pero matutuwa ka pa rin dahil talagang namumunga sila ng husto. Katulad niya, no? Halos matumba na dahil sa dami ng bunga. Kaya tinukuran ko na lang mga kabisay, may tukod na siya para hindi siya matumba. Dahil kung hindi tutukuran, matutumba siya, yung kanyang ugat ay maaapektuhan. At dito naman ang aking mga ampalaya, ayan, may paisa-isa na ring buko. At dito naman sa aking mga bagong tanim mga kabisay, sa kabilang banda doon sa may parting iyon. Alright, tingnan natin. Let's go. Ayan, at dito banda mga kabisay ay meron ng mga matataas ng sibol katulad nito. Ito mga kabisay ay Galaxy F one na itinanim ko nung February twenty-two. Ito pala ang February twenty-two. So twenty-nine, an, ano ba tayo ngayon? <laughs> Hindi ko na matandaan sa kalendaryo ba mga kabisay. Basta ito nasa five days na yata. five days, six days. Ayan, at puro na sila sibol sa awa ng Diyos. At talagang walang paltos itong Galaxy mga kabisay. Kaya Mas gusto ko ang Galaxy mga kabisay kasi pag itinanim mo, pag napasibol mo ay walang paltos. Maliban na lang kung mapapabayaan, siyempre magkakaroon sila ng diferensya. Ayan, at puro na sila mayroong tubo. At dito naman sa kasabay nilang Mestiza F one ay meron na ring mga nagpakitang sibol mga kabisay. Ayan, may mga sibol na rin. Mestiza F one na itong porsyon na ito mga kabisay. Meron pa nga lang na hindi nakakalabas ang kanilang tubo dahil nakagat ng kuwitib ang kanilang mga uh, puel nung sila ay pinasisibol ko. Napasok ng kuwitib ang kanilang balot at ayun, ang daming hindi pa nakakalabas pero buhay naman mga kabisay. Tiningnan ko at iyon ang iba naglabasan na. Ayan, meron nang lumabas. So mabagal itong kalabas mga kabisay dahil naka <laughs> na ano sila ng kuwitib. Medyo masilan kasi ang mga buto mga kabisay, lalo't mapasok ng guyam or anumang insekto na ma diki, maanuhan ang kanilang sibol. Ayun, magiging mabagal. Pero tutubo rin yan mga kabisay, hindi pa nga lang agad-agad. Dahil yun nga, napu-, naputol yung kanilang dulo ng puel. So ibig sabihin, dinaramdam pa nila yon. Pero meron namang nakalabas kaagad tulad niyan. Nakalabas na kaagad, ayan. At yung iba, hindi pa. Ito mga kabisay ay yung porsyon na yan, Mestiza F one yan. At dito naman ay meron akong ilinipat ditong uh, Ramgo Green. Ito mga kabisay ay Ramgo Green naman. Ma, nasa two weeks na ito. Hindi lang nakatubo masyado mga kabisay dahil yun nga, dahil sa hangin. Yan ang nagiging epekto mga kabisay ng malalakas na hangin. Mabagal tumubo ang ating halaman. Kaya sana naman ay wag na tayong hanginin ngayon mga ilang araw para lang makarecover ang aking mga bagong tanim na ampalaya. Tulad nitong Ramgo Green, medyo apektadong apektado talaga at kung makikita nyo, nag-yellowish ang kanilang mga dahon. So epekto yan ng amihan. At yan namang mga sili natin, ayan, <laughs> sa dami ng bunga medyo nababaliktad na ang kanilang mga sanga. At dito mayroong nabaling isang sanga dahil sa bigat ng bunga ay hinampas ng hangin. Ayan, nabali yung sanga niya dito mga kabisay at ayan, naging ano na siya, iisang sanga na lang ang kanyang uh, nabuhay. So Naka-recover naman. At ayan, maraming salamat dyan sa inyong lahat mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At nai-update ko na kayo sa kalagayan ng aking mga uh, tanim na ampalaya, sili, at siyempre kasama na rin yung ibang halaman natin. So, hindi nga lang tayo makakapag-update ng lahat-lahat dahil mayroon pang gagawin ang inyong Tay Visay. So saglit ko lang kayong in-update dito. Alright mga kabisay, maraming maraming salamat at nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At maraming salamat sa inyong mga suporta. At toy, kino-congrats ko nga pala si J P Alivio. Congrats J P Alivio sa Team Kalingap at naka-silver button ka na boy. Pasensya ka na dahil hindi ako talaga makakadating dyan sa iyong pag-invite sa akin dahil kita mo naman kung gaano ako ka-busy dito sa aking mga uh, halaman. So siguro sometimes pupunta din ako dyan, bibisitahin din kita. Pero hindi ko pa rin ito iiwanan boy dahil kung makikita mo naman itong ating mga uh, halaman dito, mahirap na mawala ako kahit dalawang araw lang magkakadiferensya ito. Alright, thank you so much mga kabisay. Shout out dyan sa Team Kalingap, uh, Rich Falcon, uh, Aljos T V Vlog, Aljos Eagle T V Vlog, J P Alivio, Isla Bonita, basta sa lahat-lahat ng Team Kalingap. Mega mega love shout out sa inyo. And God bless us sa lahat ng mga Team Kalingap. At sana ay marami pa kayong matulungan sa mga taong nangangailangan. Alright mga kabisay, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nakasuporta. Salamat ng marami. At sana saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana ay patuloy kayong pinapatnubayan ng ating Panginoon sa anumang mga kaganapan sa buhay. Sana kayo ay palaging ligtas sa anumang mga kapahamakan na daratal sa ating kapaligiran. Alright, thank you so much mga kabisay. God bless us. Bye-bye.